Ayan, good morning. Magandang buhay sa lahat. Ito na naman isang recipe. Isang recipe na naman po ang ating lulutuin. Ayan, taro po ito, taro. Spare ribs na may black, ayan, tausi. Tausi, guys. Saka garlic. Ayan, mapagpalang umaga sa lahat. At ito na naman. Cooking, cooking na naman tayo, guys. Ayan, tara na at magluto. Ayan, ika-cut natin din to ng cubes ang ating gabi. O taro, kung tawagin, taro. At in Chinese ay wutaw. <laughs> Ganon, wutaw. <laughs> Ayan, i-cubes natin yan. Ayan, at ito na nga, ang dami nating <laughs> nahiwa. Cubes po yan, atin nang imimix yan. Mix with the spare ribs. Ayan. Ayan na ang ating bawang. Didikdikin natin ang bawang kasama ang black bean o tausi. Ganyan. O, di ba guys? Ayan na sila guys. Ayan na. Didikdikin na natin yan. Ng pinong-pinong. Ayan na. Atin nang pagsama-samahin yan. Pagsama-samahin na natin yan sa isang plato. Plus, ito, ay parang ang konti ng ating panimpla. Ang ating nadikdik na bawang at tausi. Ayan, ganyan lamang. Parang <laughs> mas maraming, ano, mas maraming gabi. Ayan, mas maraming gabi kaysa spare ribs. Ang ating spare ribs. $50 na po yung spare ribs na yan. Lalagyan natin ng asukal. Syempre, cornstarch. Dalawang maliit na kutsarang cornstarch. At ang ating toyo. O, ganun lang. Tansya-tansya lang. Toyo. At mantika. O, ganun. Ayan, ayan.
I-mekos-mekos natin, guys. I-mekos-mekos. Ayan. O, diba? Ganyan lang. Ganyan lang ang ating <laughs> spare ribs ba? Ganun. Ayan, mamaya balitaan namin kayo kung anong lasa, ha. Ayan, guys. Iluluto natin to, i-steam natin ng mga 15 minutes. 15 minutes na steam, pag-steam. Ayan. Ganun lang. Ayan, di ba? Ayan na ang aming pinaka-rice. At oatmeal pala. Oatmeal saka ito. Oh. Ayan. No rice. No rice tayo. At more water. Para hindi tayo magkasakit, guys, sa ano, ating kaloob-looban. Ang ating mga bato-bato. Ingatan. More water. More water. Para maklin, maklin ang ating apdo. Iwasan ang soft drink. Ganon. Ayan. Nai-ano na natin. Nai-balance-balance na natin ang ating Ayan na nga, guys, ini-steam na natin yan. Pero ating i-check. I-check natin at kung luto na. Kung luto na ang spare ribs. Ayan. Charan! Charan! O, diba? Haluin muna natin para balance ang kanilang pagkaluto. Ayan. Wow na wow, guys. Wow na wow. Masyadong na-steam na kayo dyan. <laughs> Ay. Ayan, lagyan natin ng spring onion. Lagyan natin ng decoration. Diba? Ganun, ganun.
Takpan uli natin ng mga 5 minutes. Ayan. Charan! Luto na, guys, ang ating steam na <laughs> spare ribs. Ayan, kain na tayo, guys. Kain na na. Makulay ang buhay pag may gulay. O, diba? Maggulay tayo. Ayan, gulay. May gulay pa kami. Lagyan natin ng asin. Diba? Ganun lang, guys, ang ating lunch. Lunch, lunch. Binablance lang tong gulay na to dito. Ayan.
Teacher siya doon?
Teacher.
Sa natirahan po namin. Maraming maraming salamat din po sa pang-uunawa niyo sa amin po mag-asawa.